Akala mo ba ligtas ka kapag umiwas ka sa lahat? Mali. Delikado ang mag-isa. Sa trabaho o negosyo, parang wala ka na. Tahimik ka. Oo, pero hindi ka na ramdam. Kahinaan yan, hindi kalakasan. Kapag ganyan ka, unti-unti kang mawawalan ng oportunidad, kakampi, at kapangyarihan. Kahit gaano ka kagaling, <sighs> kung di ka napapansin dahil palagi kang nakahiwalay, baliwala ang galing mo. Pagdating sa diskarte sa trabaho at negosyo, kailangan nakikita at naririnig ka. Huwag mo ikulong ang sarili mo. Kailangan konektado ka sa iba at lagi kang kumikilos. Habang lumalawak ang koneksyon mo, lumalakas ang impluwensya mo. Mas mahirap kang pabagsakin kung may mga kakampi ka. <laughs> Kaya ngayon kumilos ka. Lumabas ka at ipakita ang sarili mo. Magpakilala ka at palawakin ang koneksyon mo. Ipakita mo ang galing mo. Gamitin mo ang mga koneksyon mo para makuha mga oportunidad. Huwag ka nang mahiya o matakot makihalubilo. Tandaan, ang pakikisama at pagpapakita ng galing ay susi sa tagumpay. Kaya gawin mo na ang power moves mo! Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow LifeHackPH para lagi kang updated.